Ciao ragazzi, buongiorno. Dito tayo sa mercato ng Carlo Valvassori Peroni. Dito ito sa Lambrate, ragazzi, ha? Ayun, nandun yung Lambrate train station. Dito nadaan yung 19 at saka 33 na tram, may 93 na bus. Yun. Going Lambrate to, ayan, ayan, yan, nadadaan. Lambrate FS, yan. Ayun, ito yung pinakabungad. Dito tayo nagda-dumpster, ragazzi. Pagkatapos niyan, mamayang hapon, nagsisimula yan sila ng, anong oras nga ba? Basta umaga yung nagbobulante. Ayan. Dito sa ating left side, pagpapunta ka galing sa bungad, papunta doon sa dulo, nandito lahat ng mga gulay at mga prutas. Sa right side naman, nandito yung mga damit-damit, mga bags. Yan, lahat ng pagkain nasa left side. Pag tayo'y papunta doon sa dulo. Yan, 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 mga bag. Pagkatapos niyan mamaya, yung kanilang mga ano dito, mga prutas at saka gulay na yung may mga bulok-bulok na, may mga sira-sira na, pero pwede pa, maganda pa, iniiwan nila yan dito. Ayan, yung mga kinukuha <laughs> natin dyan, dyan tayo namumulot. So may time lang yan sila dito hanggang alas 2, alas 2, alas 3, nagpe-prepare na yan sila na magliligpit na. Kaya mga alas 4, alas 4:30, alas 5, yan, pwede na tayong mamulot dito dahil pag hindi, eh, kukunin na rin ng mga basura. Yan, may mga nagko-collect ng basura hanggang alas 7 o alas 8 ng gabi. Dapat ma-clear na yung area na ito dahil ito ay parking area dito sa tabi-tabi at ito'y dinadaanan niya, no? Nakita niyo yung may guhit na yung daanan yan, kalsada ito. Kino-close lang ito ng every Saturday na kaya meron silang bulante. Ayan. Nagbubulante ng mga bag, mga shorts, mga pantalon. Ayan yung mga prutas. Ayan, mamaya. Yung iba dyan is kanila nang itatapon. Kaya, ayun, nandun sa dulo. Sa pinakadulo-dulo nito, nandun yung isdaan. Kaya bibili tayo ng isda dahil hindi na tayo nakakapunta doon sa dulo at wala namang tinatapong isda. Ayan. Wala pa akong nakita. Pero malay mo, <laughs> may tinatapon nga dahil hindi, nakailang 3 weeks pa lang ba ako o na nagda-dumpster, kaya ayan, kung maingay man yung ating kapaligiran or whatsoever, so ganun talaga ang buhay.
Ayan. Ayan. Yon, yung mga tinitinda nila dito. Ayan, sari-sari. May mga ipit sa damit. Yan. Yan yung karchope natin na yan, ang pinupulot natin ng isang linggo. Grabe, ang dami ng karchope. Yan. Yun, yun, yun. Yung mga linis na. Yan yung mga gulay. Presko, presko yung mga ano nila. Yan. Kaya, ayan, ragazzi. Hanggang doon yan sa dulo. Yan. Pero ito may 2 kilometro. <laughs> Isa't kalahati lang naman. Mahaba ito eh. More or less. Mga pajama. Ayan. Dito ito sa Via Valvassori Peroni. Dito sa, yan, may mga kamote, may balinghoy na tinda. Yan, may okra. Bibili tayo ng okra. Walang sitaw. Yan. Saan kayo yung sitaw? Talong. Magpipinakbet tayo ngayon. Araw. Dahil nga may magbe-birthday sa amin kasama sa bahay, kaya yan, mamimili at hindi ako nakapag dumpster kahapon dahil nandun ako sa Genova. Pumunta ako kay Lola at doon din ako nag-dumpster, ragazzi. Ay grabe, hindi ko naman makuha lahat at malayo nga ako sa Milano. Pero ito is nasa Milano tayo ngayon. Ayan, lahat daw is €1. Ayan, hahanap tayo ng sitaw. Yan, magamaya yung fragola na yan, itatapon lang din naman nila yan, yung mga natira dyan. Yan. €1 daw isang kilo ng mga pesca. Yan. Yan, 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 yan. Yan, nandun pa sa dulo. Yan, sari-sari, may mga baston na tinitinda o belt, may sombrero, whatsoever. Nandito na lahat pag dito kayo pumunta. Ayan, may olive dito. Na fermented ano nila. Ayan. Yan, magkano isang kilo? Oh, €11. Yan, sari-saring olive. Oliva. Yan, ragazzi. Kaya, ayun, may tinapay doon, oh, na malalaki. Ayun. <laughs> Tinapay yung mga, ay, mahilig sila sa mga tinapay-tinapay. Tuwing kain nila, talaga may tinapay. Ito, oh, may torta, may cake. Ay, yung magba-birthday, may cake. Yan, mga tinapay, mga crostini. Ayan, yung mga pagkain ng mga Italiano. Oh, cheese. Yan. Doon sa, ito naman cheese at saka tinapay. Doon sa man sa dulo is meron doon mga salami, mga ham. Oh. Okay. Ayan, ragazzi. Ah, dito, wala ditong nakaposte dito ah. Absent yung nagtitinda dito ngayon ah. Ay siya, yan lang ragazzi. At mamaya, see you at tayo magda-dumpster. Excited na naman ito.